Nabasa mo ba ang dyaryo ngayon? That two of our agents were brutally murdered.
Katinikutan na yan. Mabilis makatunog. At isa pa ho, sir. Malakas ang proteksyon niyan sa bayan namin.
Hindi ka ba napapagod? Sa umaga, trabaho. Sa gabi naman, parati ka nag-aaral. Kapag hindi ka nag-ingat, baka magkasakit ka.
Kailangan, Yoli. Iisa lang pangarap ko sa buhay, ang makapasok sa N B I. Alam mo naman mangyayari lamang yan kapag nakatapos ako ng abogasya o komersyo.
Kaya baliwala sa'yo, kahit mapagod ka. Bakit kasi hindi ka makontento bilang abogado? Nandiyan ang pera, Epi. Ayaw mo bang guminhawa ang buhay natin?
Wala akong ibang hiling para sa inyo, Yoli, kundi mapabuti inyong kalagayan. Ito naman ang sa akin. Sana maunawaan mo ako. Higit kailanman, ngayon ko kailangan ng inyong suporta.
Congratulations, Epi. Ang galing mo talaga. Pumasa ka na sa Lawyer's Bar Exam. Natanggap ka pa sa N B I.
Salamat, Danny. Pinalad lang ako siguro makapasa sa dalawa.
Abay, hindi lang swerte yan. Kundi dahil sa pagsisikap at pagtitiyaga mo, eh hindi mo mararating ang ganyang kalagayan. Paano, Epi? Iwanan mo na kami.
Ganun na nga siguro. Eh, pinagre-report na kagad ako sa bureau eh.
Basta ba, hindi ka makakalimot sa amin eh.
Hindi mangyayari yun. Pinagmamalaki kong pinanggalingan ko at walang dahilan para ikahiya ko ang pagiging janitor ko. Paano, Danny? Ikaw na ang bahala rito.
O sige, akong bahala dyan.
Sige.
Walang gagalaw niyan.
Sige, yun lang pasok ko, ha?
Cut! Good take. Break for lunch muna tayo.
Doon tayo.
Tingnan ko nga ang sequence breakdown.
Okay. Pare, ilipat natin itong camera, ha?
Oh, pahanda mo itong sequence na to, ha. Ito susunod natin.
Hawakan mo. Upo tayo doon.
Bakit may problema?
Wala naman. Sige, mauna ka na.
Sigurado ka?
Hi! Miss Romano!
Good afternoon, Miss Romano. May pangako kayo sa amin, di ba? Weekly nyo ngayon. May kukolektahin lang sana kami. <laughs>
Pwede bang sa susunod na linggo na lang?
Kayo talagang mga artista, oh. Pare-pareho kayo. Wala kayong isang salita, ha?
Baka nakakalimutan niyo, Miss Romano. Isang bote lang ng asido ang katapat ninyo.
Kaya nga nakikiusap ako sa inyo eh.
Hindi pa pwede yun. Ang sabi ng amo namin, pag wala kami makuha sa'yo, ikaw ang kukunin namin.
Pare, tama na, babae yan.
Hoy, artista! Wag na wag mo kaming pakikialaman. Baka magsisi ka. Kawawa naman ang pamilya mo.
Dulce!
Tandaan mo tong pakikialam mo, Mister JessLapid. Action star, ha? <laughs> Baka nakakalimutan mo na Big Four kami. Ano?
Cho, halika.
<laughs>
Cho, si Mister JessLapid, yung bida. Hindi ba kaibigan mo yun? Please, join us.
Hindi, may mga kasama ako eh.
Isang bote lang, oh.
May mga kasama ako eh. Babalik na lang ako mamaya.
Ikaw ang bahala.
Tumawag ka sa corner. Kay Alvarez. Papuntahin mo kagad ang barkada rito.
O sige.
Pare!
Umalis na tayo rito.
Hindi, relax ka lang.
Pare!
Bakit pare? Anong problema?
<laughs> Wala naman, pare. Ikinagagalak ko lang makainuman ang isang artista. Upo! Upo!
Kasi traffic.
Ano?
Tapos, baba ko ng sasakyan.
Hindi ho. Sorry ho.
Siyempre, nagkaroon ng kasayahan.
Magandang magbabad dun sa batis dahil mainit ang tubig. Magaling para sa rayuma ng lola.
Ika, table kita. Di ka bagay dyan.
Sorry, nakatable na ako eh.
Ano? Ano sinabi mo?
Nakatable na ako.
Bakit? Sino bang pinagmamalaki mo, ha? Ito! Walang pinatpat dyan! Manila ang kain pakain sa inyan! Ika!
Pare, pare, pare.
Ha?
Pilitin ang tao pag ayaw.
Anong problema mo? Hoy, sino ka ba? Hindi mo ba nakikilala kung sino kami?
Kilala ko kayo. Kilala ko kayo. Kayo ang mga asungot dito eh.
Sige!
Sige, ituloy mo. Nang tuluyan lumipad yung ibon mo.
Di mo pa itinuloy.
Tama pala ang tip sa atin. Dito pala sa maisan tinatago ito mga damo.
Mautak talaga. Hindi mo nga naman iisiping na plantation to.
Kailangan mai-report natin agad dito sa opisina. Walang kikilos!
Pinatawag niya raw ako, sir.
Ah, oo. Maupo ka. Well, I'd like to congratulate you and your men for a job well done in the Big Four case. Ngayon, napatunayan natin na nobody's untouchable, nobody's above the law.
Salamat ho, sir. Sana ho, magsilbing paalala ang kasong ito sa mga tao na walang pinapanigan ng batas.
Totoo yan. But we must move on. Nabasa mo ba ang dyaryo ngayon?
Oo, sir.
Totoo ang newspaper accounts. Yan din ang report sa atin buhat sa regional office natin sa Cavite. But two of our agents were brutally murdered.
Epi, isa nga pre-press.
Tingin nga. Ito nga yun.
Wala ho akong panukli, Mang Lucio eh.
Sukli, Epi, sa'yo na.
At tinikutan na yan. Mabilis makatunog. At isa pa ho, sir. Malakas ang proteksyon niyan sa bayan namin.
Yan din ang feedback sa akin. Kaya, napagdesisyonan ko na i-assign sa iyo ang kasong yon. Pamilyar ka sa lugar, kilala mong ugali ng mga tao ron. And if there's anyone who can get near Putik, you're the man.
Ka-Epi, pasensya ka na dito sa hinanda ko.
Nagabala ka pa, Katano.
Bakit bigla yata kayo napasyal?
Kaya kami na parito para alamin kung ano ang mga galaw ni Putik ngayon.
Ang masabi ko, Ka-Epi, maraming natatakot magsalita tungkol sa kanya at sa kanyang mga tauhan. Malupit sila sa mga sagabal na gawa nila ngayon. Mabilis ang hatol.
Ah, ganun ho ba? Eh, saan naman namin siya maaaring makita?
Eh, matagal nang tatago si Nardo eh. Sapul nung mapatay niya ang mga ahente ng N B I. Natunugan niya siguro, hinahanap siya ng mga otoridad.
Napagsabihan siguro ng padrino niya. Alam namin maraming politikong nagbibigay sa kanya ng proteksyon.
Si Nardo maingat. Pero yung mga tauhan niya, ang lalakas ng loob. Lalo na yung si Emong. Kung saan-saan lang gumagala dito sa atin yan eh. Kung ako sa'yo, unahin ko yung sanga, bago yung ugat. Ka-Epi, paalala lang. Kung magkikita kayo, huwag mo nga iyaan makaapak sa putik. Kasi nandun ang bisa ng kanyang anting-anting eh.
Salamat sa paalala mo, Katano. Pero titiyakin ko sa iyo, pag nag-abot kami, hindi sasayad sa lupa o sa putik ang talampakan niya.
Salamat ulit, Katano.
Oh, dito lang ako.
Sige.
Sige, oh.
O, sige.
Ang tingin ko ho sa inyo ay alagad kayo ng batas. Baka makatulong ho ako sa inyo at matulungan din ninyo ko.
Anong ibig niyo sabihin?
Alam ko ang hinahanap ninyo ang pangkat ni Putik. Alam ko rin ho na ang kanang kamay ni Putik na si Emong ang may kagagawa ng pagkawala ng anak ko. Meron ho kasi nakasaksi na ilang tao sa ginawa nilang pagdukot sa aking anak. Kaya lang, tinakot at binantaan nila ang mga itong papatayin kapag nagsalita.
Eh, ano naman ang ginagawa ng mga alagad ng batas dito?
Wala ho silang magawa eh. Natatakot makipagtulungan ng mga tao. Kaya malaya pa rin nakakakilos ang pangkat. Kung gusto ho ninyo, sasamahan ko kayo doon sa Malagasang. Madalas ho abutin doon ang umaga sina Emong sa pagiinuman.
Sige, oh. Samahan niyo nga kami.
Tena ho kayo. Ay, ayan. Nandyan ho sila.
Sino ba rito si Emong?
Bakit?
Ikaw ba si Emong?
Ako.
N B I. Sumama ka sa amin.
N B I? Eh, kinakatay lang namin kayo.
Wag. Wag. Boss, maawa ka sa akin. Maawa ka sa pamilya ko.
Ngayon may pamilya ka. Hindi ba kumakatay kayo ng N B I?